Magandang umaga sa ating lahat. At yan, meron tayong dalawang inahing manok. Yung isa ay, ano pong pangalan nito? Darag yung isa.
Mapia.
And so, paparamihin natin sila gamit ang rooster na yan. So, sana ay maging success ang pagmamanok natin. So, suporta lang mga idol sa ating bagong kabuhayan. Tayo ay magmamanok dito sa ating bakuran.
Antay ko na ako surang kay papita. Ha? Oh, no. Basta kay. Oh, nana uskot. Nani surang akan napun ka diri sige ra kami kuko. Hmm. Lugi pa mo. Gara na din ko.
Ito ang maliliit nating native chicken. So, medyo madami-dami sila.
Mata naman ka na
seventeen ang dami ng maliliit na yan. Tapos meron pa tayong kasalukuyang mag one week
Ato ko ani na pa
ng mga sisiw, kapatid ng mga to. Ito yung mga pure native chicken. So, subaybayan natin ang paglaki ng mga manok nito, mga idol. So yan, pa-suporta lang sa inyo, pa-subscribe, click na rin ang notification bell nang ganoon ma-update tayo sa mga susunod na upload natin. Maraming salamat.